Yan, isang magandang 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 umaga po sa inyong lahat mga paps. Ngayon po, andito po tayo sa San Jose del Monte, Bulacan. Dito po sa Gov F. Halili Avenue, Tungkong Mangga, City of San Jose del Monte, Bulacan. Dito po sa branch ng Raon sa Tondo. Ayan po, kung makikita nyo po, ayan lang yung highway. Ito lang po yung pwesto ng Raon sa Tondo. Ayan, bagong bukas lang po ito. Ayan, tara, pasukin po natin at tingnan po natin yung mga items nila sa loob. Ayan po.
Yeah, Raon sa Tondo worldwide.
Ayan, tulad po niyan, may speaker. Ito po, for sale to. Joson, 11,000 na lang, pares. Ayan, bukod po dyan, may mga CP rin. Ito. Ito, mga naka-sale na rin, ma'am.
Apo,
Ayan, good morning, ma'am. Ayan po, yung mga cellphone po rito is ito, Poco C65, 6 gig RAM, 128 gig ROM, 5,750 lang. Ayan po, may mga prices naman. Makikita nyo naman po pagpunta nyo rito. Ayan. Ayan, bukod po dyan, may mga speaker din po sila. Katulad na ito. May kasamang t-shirt na yan. Pag binili nyo. Ayan, ito.
2,200 yan.
2,200. Ayan, 2,200 lang pala to.
Bumili ng TV worth 7,000, mabibili ng piso.
Piso na lang.
Oo.
Pag bumili ng TV,
Na Joson o kaya Kobe na 32 inches na Smart TV, mabibili yan ng piso.
oo. Okay. Piso na lang. Ay, ganun pala talaga dito kamura, sir, ah. Yan, piso na lang. Pagka bumili kayo ng TV, piso na lang pala yan, mga paps. Oh. So, hindi lang po TV makikita nyo rito. May mga electric fan din. Ito, 1.9 na lang. At saka may mga top box. Ito po, may mga top box po sila. Ayan, SEC. Ayan, SEC Moto Supply. Ayan po yung loob. Ayan. At syempre, may sticker ng SEC. Hindi mawawala. Ayan. Ito, ayan, tatanungin natin yung price ng SEC top box mga paps. Ayan, oh.
Brother, pa kayo.
Ayan. Marami pong namimili. Magkano dun sa top box natin?
Top box, sir, 4-5 po.
4.5. Ayan mga paps, oh. 4.5 daw yung top box nila rito. SEC. Ayan.
Set. For only 4,500. At saka di lang po yan. Ayan, mayroon po silang 65 inches National Star Smart TV with Bluetooth, built-in soundbar. Built-in soundbar na po siya for only 24,000 lang. Ayan mga paps, oh. 65 inches Smart TV. Ayan, dito po yan sa Raon sa Tondo, sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. At marami din po silang mga helmet. Ayan, oh. Mayroon po silang buy one take one for only 2,000 pesos. Full face. Ayan. Napakaganda mga paps, oh. Mamimili po kayo ng design at saka kulay. Ayan, buy one take one na po yan. Ayan po, oh, nakalagay. Buy one take one. Ayan, full face. For only 2,000 pesos only. Ayan, kung gusto nyo naman po ng mga half face, ito po, 2,000 pesos din. Ayan. Ayan. Pwede gawin pong full helmet yan, full face. Pwede rin gawin half face. Ayan. Modular po helmet tawag dyan. Ayan mga paps. Modular helmet. Dito lang po sa Raon sa Tondo yan mga paps. Bagong, bagong branch. Bulacan branch.
Geng, geng.
At saka ito, marami po silang mga magagandang speaker ngayon. Ayan. Napakagandang speaker for only 5,500. Ito, mas mura, 3,750 na lang. Ayan, 4,000. Ayan. Ayan, kasama na po t-shirt niya. Ayan, oh. Ito, 5,000.
Yeah! Raon sa Tondo!
Ayan po yan.
Miguel Gruta, aka
Ito. May mga kasamang mic na to, ano? Ayan, wireless mic. Dalawang mic wireless.
RJ Nieva, aka Boss Parak. Raon sa Tondo!
7,000. Napakalaki na nito, 7,000 lang.
Worldwide, worldwide!
Dalawang wireless mic po ang kasama nito.
Raon sa Tondo! Raon sa Tondo! Raon sa Tondo! Tondo!
Ito, mayroon din po silang mga ganito. Ayan, tag 1,400, mayroon din. 1,400, tsaka ito, 2,000 pesos lang. Dalawahan, dalawang speaker na po yan. May gulong, di gulong po yan. Free t-shirt na rin. Ito po, 4,300 lang.
Yan, may mga bargain sale burner din po sila for only 1,000 pesos dito. Ayan. 2 burner na po yan. At may mga Hanabishi rin. Kompleto po. Ayan mga paps, kompleto. Ayan, marami po silang stock. Ayan po yung, ito po yung loob ng store nila. Ito po ang Raon sa Tondo, Bulacan branch nila mga paps. Ayan. Platinum mic, buy one, get one for only 700. Platinum mic na po yan. Ayan. So, ibig sabihin yan, dalawa na. Ayan. Platinum mic. Ito, meron din po silang D12. Kasama na stand with remote, tsaka wireless microphone. 1,600 watts. Maganda to. Ayan, oh. Okay. Meron po silang Joson Smart TV for only 4,000. 26 LED, 26 inches LED TV for only 4,000 pesos. Joson brand. Yan, ito naman 45 inches Kubi. Yan, for only 9,000 pesos. 45 inches Smart TV na po yan mga paps. Super slim. Ayan, marami pong TV rito, ayan.
Power on. Bluetooth mode.
At mayroon din po silang set. Mabibili nyo set kasama na ampli. Ito, ampli saka speaker mga paps. Kasama na for only 3,900. At ito po, meron pong 2,500. Ayan.
Yeah, Raon sa Tondo Worldwide. Yeah! Raon sa Tondo. Miguel Gruta, aka Boss Oyot, and RJ Nieva, aka Boss Parak.
Raon sa Tondo. Worldwide, worldwide. Raon sa Tondo. Raon sa Tondo.
Kaya napakarami pong Joson. Joson brand na TV rito. May 32. Ayan, 43. Iba-ibang ano po yan. Napakaraming stock nila. Oh. Ayan, mga paps. Dito lang po yan sa Raon sa Tondo. Sa Bulacan branch nila mga paps. Ito, may mga washing machine. Ayan, 5,650 na lang. Ito, 3,950 na lang. Ito naman, 4,500. Water dispenser. Marami pong tao sa loob. Oh. At ito po, meron pong 2,500.
Yeah, Raon sa Tondo worldwide. Yeah, Raon sa Tondo. Miguel Gruta, aka Boss Oyot, and
Original na, ma'am. Magandang klase.
RJ Nieva, aka Boss Parak. Raon sa Tondo. Worldwide, worldwide. Raon sa Tondo. Raon sa Tondo.
Kaya napakarami pong Joson. Joson brand na TV rito. May 32. Ayan, 43. Iba-ibang ano po yan. Napakaraming stock nila. Oh. Ayan, mga paps. Dito lang po yan sa Raon sa Tondo. Sa Bulacan branch nila mga paps. Ito, may mga washing machine. Ayan, 5,650 na lang. Ito, 3,950 na lang. Ito naman, 4,500. Water dispenser. Marami pong tao sa loob. Oh.